Aries, ang mga pahiwatig para sa iyo ngayong araw, sa lahat ng iyong gagawin, maging maingat at sigurista, huwag agad-agad ibahagi ang iyong mga ideya at plano, sapagkat maaaring maagawan ka ng pagkakataon o ideya na maaaring magdala ng malaking kita. Mahalaga ring maging flexible sa pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na sa mga potensyal na mapagkukunan ng kita. Ang pag-iingat sa mga pakikipagtransaksyon ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa posibleng pagkakamali. Sa dealings o transaksyon, mahina ang swerte mo ngayon, lalo na sa paglagda ng mga kontrata. Mas mainam na ipagpaliban ang anumang kasunduan upang maiwasan ang mga posibleng problema o hindi inaasahang balakid sa hinaharap. Sa trabaho, walang senyales ng anumang malaking problema, magpatuloy ka lamang sa iyong gawain ng maayos at maging mas maunawain sa mga kasamahan. Ang ganitong ugali ay makakakuha ng respeto mula sa iyong mga katrabaho at maaaring maisama ka sa mga plano ng iyong boss. Sa pagmamahalan, isang masaya at mapayapang araw ang naghihintay. Walang tampuhan o alitan, kaya sulitin ang araw na ito para maging mas malambing sa iyong mahal. Ang ganitong pagmamahal at atensyon ay magbibigay ng masayang gabi at maghahatid ng positibong enerhiya sa inyong relasyon, na makakatulong sa inyong patuloy na pag-unlad bilang magkasama, para mapalakas ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color brown dahil magdadala ito ng positibong enerhiya. Tandaan ang mga numerong number six, number thirty-one, at number forty dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain at dagdag na kaalaman. Taurus, ang mga pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay maging maingat sa mga sinasabi, lalo na sa iyong mga kapatid o kamag-anak. May posibilidad na hindi nila makuha ng tama ang iyong mga salita at ito'y makakasakit sa kanila nang hindi mo inaasahan. Sa mga desisyon na gagawin mo, kahit na ikaw ay likas na matalino at maingat, mahalaga pa rin ang doble ingat dahil ang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malalaking problema.
Sa usaping negosyo, iwasan ang anumang pagbibiyahe o transaksyon para dito dahil walang magiging pakinabang ang iyong mga hakbang ngayon. Mas makabubuting ipagpaliban ang mga plano at suriin ng mabuti ang sitwasyon bago magsagawa ng aksyon. Sa pamilya, walang magandang aura sa tahanan ngayong araw, partikular sa usaping pinansyal. Iwasan muna ang anumang transaksyon o pagpapautang upang hindi malito at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Magdulot ito ng kalungkutan sa iyong mga mahal sa buhay kung hindi ka magiging maingat. At kung may mga hiling o kagustuhan ang mga magulang, mas makabubuting ito'y sundin upang magbigay ng kasiyahan sa kanila. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa kanilang mga nais ay magdudulot ng mas magandang kalusugan at magpapalalim ng inyong relasyon. Sa trabaho, ang pagiging mapanuri at maingat sa bawat gawain ay magbibigay ng kasiyahan hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa iyong mga boss. Makikita nila ang iyong dedikasyon at kasipagan, kaya't posible na humanga sila at isama ka pa sa mga mas malalaking proyekto sa hinaharap. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw. Tandaan din ang mga numerong number ten, number thirty-seven, at number twenty-one dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, kaya makinig sa kanilang pahiwatig upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran. Gemini, ang mga pahiwatig para sa ngayong araw sa desisyon, kakailanganin mo ang tibay ng loob at matibay na paninindigan upang makuha ang respeto ng mga tao sa iyong paligid. Kung ikaw ay may mga usapan o mga plano, mahalagang harapin ito ng may kumpiyansa upang makamtan ang tamang resulta. Sa paglalakbay, ang iyong gabay ay nagsasabing mahina ang iyong swerte ngayon, kaya't nararapat lang na maging maingat at huwag masyadong magmadali. Iwasan ang mga hindi kinakailangang pagbiyahe upang maprotektahan ang iyong kaligtasan at mabawasan ang panganib. Sa pera, kung mayroong ekstrang pondo, unahin mong tulungan ang iyong anak na may sariling pamilya. Ang ganitong gawain ay magdadala ng masaganang biyaya sa inyong dalawa, hindi lamang sa material kundi pati na rin sa positibong enerhiya na magpapaigting ng inyong relasyon.
Sa trabaho, tila maayos ang lahat ngunit tandaan na mag-ingat sa pagpapakita ng tiwala agad-agad, iwasan din ang mga hindi kinakailangang gastusin, lalo na kung ito'y makakaapekto sa iyong pinansyal na kalagayan sa hinaharap. Sa pagmamahalan, maging mas malambing at maunawain sa iyong minamahal. Ang pagbibigay ng atensyon at pagmamahal ay magdudulot ng kasiyahan sa inyong tahanan at magbibigay ng positibong enerhiya sa buong pamilya. Naway maging gabay ito para sa isang mas masaya at produktibong araw. Ang mga kulay na color yellow at color pink ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan ang mga numerong number twenty-seven, number four, at number nineteen dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga taong may kaugnayan sa Capricorn dahil maaari silang makaapekto sa iyong mga plano, lalo na sa negosyo. Magdahan-dahan sa pagharap sa kanila ngayong araw. Cancer. Ang pahiwatig, ngayong araw ang katahimikan ay magiging susi upang makinig ka ng mabuti sa mga pagkakataong dumarating. Sa iyong pagkatutok, mas madali mong malalaman ang tamang diskarte at pamamaraan upang maging matagumpay sa lahat ng aspeto. Posible ring may sama ka sa mga plano sa negosyo, kaya maging alerto. Subalit, mahina ang enerhiya sa tahanan, partikular na sa usapin ng pera. Iwasang makipag-usap ng walang malinaw na plano, dahil maaaring magdulot ito ng alitan. Sa tahanan, kung may sino mang miyembro ng pamilya, lalo na ang anak, na may deal o transaksyon, mahalaga ang iyong payo, sabihan sila na maging sigurista upang maiwasan ang anumang problema sa hinaharap. Sa pera, unahin ang pamilya bago ang ibang tao sa usapin ng pera. Ang pagbibigay prioridad sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng swerte hindi lang sa kanila kundi sa buong tahanan. Sa trabaho, huwag magmadali sa paggawa ng mga desisyon. Ayon sa pahiwatig, may posibilidad na magkamali ka sa pagmamadali, at maaaring mapansin ito ng iyong mga superior. Maging maingat sa bawat hakbang upang mapanatili ang tiwala ng iyong mga boss at mapanatili ang magandang reputasyon sa trabaho, upang maakit ang swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white.
Tandaan ang mga numerong number thirty, number twenty-four, at number seven dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na ang pabigla-biglang desisyon ay maaaring magdala ng kalungkutan. Maghinay-hinay sa pagdedesisyon, lalo na sa mga usapin tungkol sa pamilya. Mas mainam na ikaw ang gumawa ng hakbang upang ayusin ang anumang alitan, lalo na sa mga kapatid. Ang pag-unawa at pagpapakumbaba ay magdadala ng kapayapaan at kasaganaan sa inyong tahanan. Sa trabaho, maayos ang takbo ng iyong araw sa trabaho, ngunit iwasan ang makipagdiskusyon sa mga kasamahan. Ang labis na pakikipagtalo ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mahahalagang impormasyon, at baka maunahan ka pa ng iba sa promosyon. Sa pera, magandang ideya na magpautang sa mga taong alam mong kayang magbayad ng maayos. Ito ay magdadala ng dagdag na pera at makakatulong sa iyong finances. Samantala, sa tahanan, mainam na pigilan muna ang mga kasama sa pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang magandang enerhiya at swerte. Sa pag-ibig, walang anumang senyales ng problema sa inyong relasyon. Ang inyong gabi ay magiging masaya at puno ng pagmamahalan, na magpapabuti sa kalusugan ng iyong mahal at magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong araw. Ang mga numerong number eleven, number thirty-six, at number nine ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob. Virgo, ang pahiwatig ay huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin at opinyon ngayong araw. Ang tiwala sa sarili ay isang mahalagang susi upang makamit mo ang iyong mga mithiin. Ang bawat salitang bibitawan mo ay may bigat, kaya siguraduhin ito ay may positibong epekto sa iyong mga layunin. Huwag din basta-basta magtiwala at magbigay ng impormasyon, lalo na sa mga hindi mo ganap na kilala. Sa mga desisyong kailangan mong gawin, Okay lang na sumang-ayon o pumirma, basta't siguruhin ito ay makabubuti at magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa tahanan, posibleng may darating na bisita na magdadala ng magandang balita tungkol sa pera. Maganda na kayo'y magkakasundo upang tuloy-tuloy ang daloy ng swerte sa inyong buhay. Sa trabaho, walang anumang problema ang makikita ngayon sa iyong trabaho, maayos ang takbo ng araw, lalo na kung ikaw ay magiging maagap. Ang pagiging punctual at maasahan ay magdudulot ng kasiyahan sa iyong mga boss, at maaari ka pang makatanggap ng papuri. Sa pera, ay maayos ang daloy ng pera ngayong araw. Kung mayroong extra na pera, magandang magpautang o tumulong sa magulang o kapatid na nangangailangan. Ang tulong na ito ay magdudulot ng magandang balik at patuloy kang gagabayan ng swerte sa mga susunod na araw, Virgo. Isama ang mga kulay na color gold at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang mga numerong number forty-one, number nine, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong mga plano. Libra, kung may mga desisyon kang gagawin para sa pamilya, ituloy lamang kung ito'y makakabuti para sa lahat, dahil madali kayong magkakaunawaan sa mga ganitong bagay. At ngayong araw din ay mahalaga para sa iyo na maging strikto at mapagmasid sa iyong mga plano, ngunit hinay-hinay sa paraan ng pagpapahayag ng iyong mga mensahe sa iba. Kung hindi sila sang-ayon, huwag ipilit ang iyong opinyon upang maiwasan ang di pagkakaunawaan o pagiging dehado sa anumang usapan, at siguraduhing maayos ang mga pag-uusap, lalo na kung ito'y tungkol sa mga proyekto, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, may mababang enerhiya ang swerte ng mga miyembro ng iyong pamilya. Iwasan muna ang mga transaksyon na may kinalaman sa pera upang maiwasan ang anumang kalungkutan o negatibong resulta. Sa aspeto ng pinansyal, kung may naipon ka, mas makabubuti na tulungan ang iyong anak, lalo na kung sila ay may sariling pamilya na, upang magtagumpay sila sa kanilang mga gawain. Sa trabaho, hindi ngayong araw ang tamang oras para mag-relax o maging kampante, may mga taong nagmamasid sa iyong mga ginagawa, kaya mas mainam na mag-focus at ipakita ang iyong sipag. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas magandang reputasyon sa mga superior, na maaaring magdulot ng pag-unlad. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng mga hamon at oportunidad. Sundin ang iyong mga gabay at maging maingat sa bawat hakbang na gagawin mo, para sa dagdag na swerte. Isama ang mga kulay na color green at color blue sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number eighteen, number four, at number thirty-nine dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Scorpio, ang pinapahiwatig na para sa iyo Scorpio, ang mga pahiwatig ngayong araw ay na maging kalmado at relax sa iyong mga usapan. Ang pagiging maingat sa bawat diskusyon, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera, ay magdudulot ng swerte. Ang ganitong pag-uugali ay makakatulong din sa mas maayos na pakikipag-ugnayan sa ibang tao, lalo na sa mga kapamilya. Ang iiwasan ang sobrang pagbabahagi ng iyong mga ideya o kaalaman sa mga makakausap, lalo na kung walang kasiguruhan o kontrata pa. Mas makabubuti kung may formal na kasunduan bago mo ipakita ang iyong husay, ang pinapahiwatig. Magandang ideya rin na dumalaw sa simbahan ng Diyos, upang alisin ang mga negatibong enerhiya na maaaring nagpapahina sa iyong kalusugan at espiritu. At sa aspeto enman ng pera, makakabuti kung ibabahagi mo sa iyong minamahal ang kahit kaunting bahagi ng iyong extra na pera, dahil ito'y maaaring magdala ng tuloy-tuloy na swerte sa inyong relasyon at sa inyong kabuhayan.
Pagdating sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita ngayon upang mapanatili ang positibong enerhiya sa loob ng iyong bahay. Mas makabubuti kung sa labas na lang makipagkita sa mga bisita. Sa trabaho naman, walang indikasyon ng malalaking problema. Maging masinop at huwag agad magtiwala sa iba. Ang pagiging maagap at maaga sa trabaho ay magdudulot ng magandang impresyon mula sa mga nakatataas, na maaaring magdala ng karagdagang oportunidad para sa iyo. Ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color blue upang makuha ang swerte. Ang mga numerong number ten, number thirty-seven, at number eighteen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at ang liwanag ng buwan ay magdadala ng dagdag na inspirasyon. Sagittarius, ang pinapahiwatig ngayong araw na horoscope mo ay puno ng mga mensahe na nagbibigay ng payo para sa mas magandang takbo ng iyong buhay. Una sa lahat, pinapayuhan kang maging mapagpasensya at maunawain, lalo na sa iyong mga kapatid at magulang. Ang pakikitungo ng mabuti sa kanila ay makakatulong upang hindi mabasag ang iyong swerte at panatilihing positibo ang iyong enerhiya, ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay maganda ang iyong aura para sa mga transaksyon, ngunit ipinapayo na iwasan ang paglagda ng mga dokumento o kontrata dahil may kahinaan ang swerte ngayong araw. Huwag magpadalos-dalos sa awa upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Mahalagang bantayan din ang iyong pananalita, iwasan ang negatibong mga salita, lalo na ang pagmumura, dahil maaaring makaapekto ito sa iyong swerte. Kung ikaw ay nagpaplano ng mga transaksyon, patuloy lamang at huwag sumuko. Ang pagsusumikap ay may mataas na posibilidad na magdulot ng tagumpay. Sa trabaho, tapusin ang mga gawain ng hindi ipinapasa sa iba upang maiwasan ang pintas at mapadali ang iyong pag-asenso. Ang mga gabay na ito ay magbibigay ng direksyon upang mapabuti ang iyong personal na buhay at karera bilang isang Sagittarius, at puno ng positibong enerhiya ang iyong araw kung magtutuon ka sa mga mahahalagang bagay.
Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color gold sa iyong paligid, dahil magdadala ito ng lakas at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number eight, number seventeen, at number thirty-two upang palakasin ang swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat din sa pakikipag-ugnayan sa Leo, lalo na sa usaping pera at relasyon. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ang horoscope mo ngayong araw ay nagdadala ng mahalagang mensahe. Huwag pansinin ang mga taong sumusukat o nagdududa sa iyong kakayahan. Maaaring dala lang ito ng inggit, at sa huli, sila rin ang mababalot ng kalungkutan. Panatilihin ang focus sa iyong mga plano dahil malakas ang iyong aura ng swerte ngayon. Gayunpaman, mag-ingat sa pagtitiwala sa mga kaibigan na malapit sa iyo, lalo na sa aspeto ng pera. Iwasan ang biglaang desisyon na maaaring magdulot ng problema sa pananalapi. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng mga bisita upang mapanatili ang positibong enerhiya ng swerte sa loob ng bahay. Mas mainam na maglaan ng oras para sa mga kasambahay at pagandahin ang samahan sa loob ng tahanan. Kung may ekstra kang pera, magandang magbigay sa iyong mga magulang at anak na may asawa. Ang pagbibigay ng tulong ay hindi lamang magpapalakas ng kanilang swerte kundi magdadala rin ng gabay at buenas sa inyong pamilya. Sa trabaho, siguraduhin tapusin ang mga importanteng gawain ng mabilis at maayos upang mapansin ka ng iyong mga superior. Ang mahusay na pagtatrabaho ngayon ay magdudulot ng masayang aura sa opisina at magbibigay sa iyo ng dagdag na atensyon mula sa mga nakatataas. Ngayong araw, ang iyong konsentrasyon sa mga bagay na mahalaga ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya.
Para madagdagan ito, isama ang mga kulay na color pink at color green sa iyong paligid. Tandaan ang mga numerong number thirty-two, number four, at number nine upang palakasin ang iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, na maaaring maging inspirasyon mo sa bawat hakbang. Aquarius, ang pinapahiwatig ngayong araw ay isang magandang araw para sa iyo, Aquarius, lalo na sa aspeto ng pakikipag-usap. Kung may mga negosyong transaksyon o deal na nakatakda, ito ay isang perpektong pagkakataon upang makipag-ugnayan, kahit na sa mga bagong kakilala. Ang tamang pagpaplano kasama ang anak o minamahal ay makakatulong sa mas maayos na pamamalakad ng inyong mga plano sa kita. Tandaan, iwasan ang padalos-dalos na mga desisyon ngayon, mas mabuting mag-consult muna bago kumilos upang masigurado ang tagumpay. Sa aspeto ng pera, kung may ekstra kang ipon, magandang magbahagi sa iyong kapatid o magulang. Ang ganitong pagkilos ay magbubukas ng mas malalim na kaalaman sa mga oportunidad sa pagkakakitaan at pagyaman. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw. Kung may mga katrabaho na mangangailangan ng tulong, pagbigyan sila. Ang pagiging mapagbigay sa trabaho ay magdudulot ng kasiyahan at magbibigay sa iyo ng positibong reputasyon sa opisina. Pagdating sa pag-ibig, maging maingat sa mga sinasabi. Iwasan ang mabilis na pagkapikan o galit upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Ang mahinahong pagsasalita ay makakatulong upang mapanatili ang harmonya at positibong enerhiya sa inyong relasyon, para mas maging mabiyaya ang iyong araw. Isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong number eight, number thirty-seven, at number ten ay magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga taong may zodiac sign na Taurus upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan, lalo na sa mga dokumento.
Pisces, ang iyong gabay para sa araw na ito ay nagpapayo na umiwas muna sa paggawa ng anumang transaksyon upang mapanatili ang positibong enerhiya at buenas na aura. Sa loob ng bahay, maaari mong ipasa ang swerte sa iyong mga kasambahay, subalit iwasan ang pagpasok ng mga bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ipinapahiwatig din ng iyong gabay na maging maingat sa pag-aanyaya ng mga hindi kilala o labas sa pamilya upang hindi makasira sa kasalukuyang balanse ng kaligayahan at kasaganahan. Kung ang iyong mahal o anak ay magpupunta sa mga kamag-anak, maaari mo silang payagan, gayunpaman, kung ang kanilang pupuntahan ay hindi pamilyar o ibang tao, mas mainam na pigilan sila upang maiwasan ang anumang kapahamakan o hindi inaasahang problema. Sa trabaho, hinihikayat kang magdoble ng pagsisikap sapagkat may malinaw na senyales ng pag-asenso. Ang iyong dedikasyon at sipag ay magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong kakayahan. Kung mayroon kang ipon, mabuting ibahagi ang ilan nito sa iyong minamahal. Ito ay magpapalakas sa inyong swerte bilang magkapareha, lalo na sa mga plano at adhikain ninyo sa hinaharap, partikular na sa mga nais ninyong pagkakakitaan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number eighteen, number ten, at number twenty-five ay magbibigay ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga kasalungat na zodiac sign tulad ng Leo, lalo na sa usaping pera, upang maiwasan ang mga sigalot.